So what's up guys? Punta kami ngayon sa Corniche. Kasama ko yung team na Team Tuwal. <laughs>
Kahit pala ako.
Ayan, kasama ko si Sir Robson, saka si ano, si Sir Peter. Ayun, isa nakauna. Sir Peter yan. So puntahan namin guys yung ano, yung sunset. Kung maabutan pa namin yon. Ayun oh. So ayan, papunta na kami doon. Tamang chill-chill lang dito. You know. Yan yung ano niya.
Ano nasanay ka na dyan, kuya?
Yung
Ano kayo, ah? Yung tripod dyan sa...
kasi yung ano namin puntahan, ah, uh, dagat. Kasi maganda doon paglalapit kami doon sa may dagat kasi klarong-klaro yan doon. So kailangan maabutan namin yan. Abutan yan, Chupets. Bilisan mo. Ayan o, yung sunset. Ayun o, bayan. Pwede naman lagyan ng sa'yo, Chupets, patunog. Pero yung plastic, tali mo yan sa gilid. Oo, ginapit. Kabayan, kabayan. So ayan o. Ganda dito guys pag magbike ka dito kasi walang ganun sasakyan. Di ba pre? Di ba?
Pre! Ano ko, pre?
Shout out mo na pre, shout out.
Shout out na.
Shout out.
Shout out ba?
Oh.
Ni Kamani, ni Kamani.
Shout out pre, shout out.
Shout out!
Tagalalamove. Ayan, ito pala yung Tagalalamove oh.
Okay, pipick upin tayo dito. Sa Corniche. Deliver natin. Nilinisan dito, dumala ng ano dito ah. Ay, damo sir, no? Damo ah. Ngayon lang ako nakabalik dito. Ay, dinaanan ng ano, malata. Dinaanan ng tambora. Ahas na raw eh. Sakto lang kung ako piraso, padala ako ng ano.
Buhangin.
Lupa. Wala na yung araw.
Ow! Yung kasama ko doon, nauna na. Grabeng lawak dito. You know. Ayan. So tuloy yung araw. Kailangan maabutan namin yun yung araw. So ayan. Kunti na lang. Doon na yung dagat sa gilid. Maabutan pa namin yung ano, sunset. Yan o. Si Robson nahuli. Bilis be!
Oh, kaya pa?
Ayan, so naabutan din yung ano, sunset. Ano pre, kaya pa? Ayan, ito yung ano, Corniche. Corniche pre, no? Corniche. Oh, oh, oh.
So guys, ito pala yung Corniche dito sa Thuwal. Thuwal Jeddah. Ayan. So araw ngayon ng linggo. Ayan. So ayan, ito yung dagat nila dito sa Corniche, no. So ang ganda kasi hindi ganong maalon. Ayan. Yung kasama ko nagpahinga na. Ayan. Ah, ano kaya? <laughs> So ayan yung sunset. Lubog na.
Malalim doon banda.
So may nakalagay dito ng dangerous area. So yung area na to is bawal pala mag-swimming. Doon lang banda sa may ano, may nilagay na screen doon. Ayan. So ganitong oras bawal maligo. So ang oras dito is six. So yun yung sunset. Ayan. So ito yung dagat nila. Sobrang linaw. Ayan. Tapos white sand. Ayan. White sand siya. Yeah. Ayan. Kalinaw yung tubig nila. So wala na yung araw, lubog na. Ayan.
So may cottage din pala dito, cottage. Ayan.
Abutan sir.
Ano pre?
Pasok kayo, boss.
Cross?
Kasi pasado ako kasi.